Isang maaliwalas na araw po ng Miyerkules sa ating lahat. Ngayon po ay magluluto tayo ng simpleng pagkain lang kasi mamaya may salo-salo kami, kaya simpleng ulam lang muna ngayon. So ayan, namimitas tayo ng talbos ng saluyot at kukuha tayo ng okra at kukuha na rin tayo ng bunga ng ampalaya at dahon. Dahil ngayon ay magluluto tayo ng simpleng ulam lang, dinengdeng na saluyot, okra at ampalaya. Masarap ang mayroong gulay sa paligid guys. So napakasimple lang, magpakulo lang ng tubig, lagyan ng luya at boneless bagoong, pakuluan at nang lumabas ang lasa ng luya at ilagay na ang saluyot at okra. Haluin lang, tapos kapag kita mong maluluto na, kasi simpleng lang luto ito, madali lang maluto po yan. Lagyan na ng ampalaya. Pag naglalagay daw ng ampalaya, sabi ng lola ko, ngumiti para hindi mapait. Bunga at isunod na natin ang konting dahon. Sa totoo lang, hindi po mapait ang luto kong ampalaya. Gusto ko nga sana may kunting pait, pero natatawa ako dahil bakit matamis? Kaya si sir napapakain din dahil sabi niya, uy, ampalaya mo hindi mapait. So ayan nga guys, napakasarap na dinengdeng at lalo na kung ito ay sasabayan natin ng paksiw na native na baboy at pritong isda at mag-dessert tayo ng macaroni salad. Maraming salamat po. Thanks for always supporting my videos. God bless everyone. And for today's shout out, i-shout out po natin si Sis Norilyn Perdido, asawa ni Brother Boyski, na laging sumusuporta sa aking mga videos. Maraming salamat po guys. God bless everyone.